Hello mga ka-babes! Welcome back po sa aking YouTube channel, ang Ate Babes Vlog. For today's video po ay nandito kami ngayon sa Balanacan. Bali, paalis na po kami papuntang Balanacan Port. Dadaan po tayo sa view deck. Ito pong view deck ay isang pasyalan ng mga taga Marinduque. Hindi lamang po ng mga taga Marinduque dahil marami ko na rin pong nakita celebrities na, na, na nag-post sa Facebook na pumupunta dito. Tara mga ka-babes, puntahan po natin ang view deck. Ayan.
Bilisan mo.
Ayun oh. Ito po ay paakyat. Paakyat papunta doon at madaming tao, natatanaw ko na. Hindi pala. Medyo gabi na po mga ka-babes dahil paalis na po kami. Papunta po kaming Maynila. Napadaan po kami dito. Ang ganda ng view ng dagat. Sobrang ganda dito. Ayan mga ka-babes, tara. Ito po yung tinatawag na view deck. Ayan. Ito po. Medyo nagmamadali. Hingal na hingal. Ay, maraming namamasyal.
Bilis lang, Bi. Anong oras na tayo?
Ayan mga ka-babes, at medyo hiningal ang ate babes. <laughs> Paakyat po kasi ito. Dito. Ang ganda ng view. Wow, ang ganda. Huh. Hiningal po ang ate babes. Ayun, no? Dito po sa taas. Huh. Wow. Mga ka-babes, nandito na tayo sa view deck. At napakaganda dito. Overlooking view. Para kang nasa Tagaytay. <laughs> Ang ganda po, oh. May barko nang umalis, oh.
At yun po ang Balanacan Port, makikita nyo. Doon po kami maparoon para sumakay ng barko <laughs> sa Balanacan Port. Akyatin po ito, medyo hiningal lang inyong ate babes. Pero sulit naman po dahil ang ganda dito ng view. Sobrang ganda, overlooking view. Yun oh, may mga ano pa dun. Ganda. Ang sarap ng hangin mga kababes. Ang sarap na ang feeling dito. Parang Tagaytay. <laughs> Ah, saan ka pa pupunta? Kung gusto mo rin lang ng view sa Tagaytay, dito ka na sa View Deck ng Marinduque. Matatagpuan po ito dito sa Balanacan, Mogpog, Marinduque. Thank you mga kababes at paalis na po kami papuntang Manila. Sana po ay huwag kayong magsawang manood ng aking mga videos. Thank you and God bless you all!